Good morning, Shabarat mga Lodi. Ito, pinatitira natin sa dalawang ano, dalawang munggi. <laughs> Dalawang munggi. Umuulan pero pinatitira natin, pinalilinis natin. Yun, para bukas kapag may biyahe, okay na okay. Walang biyahe ngayon kasi may bagyo. Ano, yung isa oh, tinitira gulong. Oh. Dalawa yan. Dalawang mongoloid ang tumitira. Shout out, Gate. Tirahin mo ng todo ah. Yan, puno na yung tubig natin. Ayun oh, si Carlos oh. Likod naman tinitira oh. Tapos sunod naman yung loob. Ito yung mga gamit natin sa loob. Mga lutuan. Yan.
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.